Dito, walis! Dito! Dito! Dalia! Dito! Dito, walis, walis.
Nagpapasali Sa mga, ano, babae, tapos ginagasa.
Walis. Walis yan, kaya magwalis.
Pag kailangan pag-sex muna sa
Kalat-kalat mo, ha. Kaya magwalis ka.
Sa ano niya.
Gaya walis.
Relihiyon yan eh.
Sa mo, hindi ka naman nagwawalis at kakalat ka lang.
Ayaw agad yung boss. Kaka-start ko lang dito.
Yung winawalis eh.
Kaka-start ko lang.
Aspanin mo. Yan, yan, ganyan.
Yan, yan. Yan. Dali, i-shoot mo naman.
Yan, ayusin mo yan. Ikaw makalat sa amin, ha. Lagi ako nagliligpit ang kalat mo, ha.
Ako pa naman eh.
Sa mo.
Ano mo na
Pinagagalitan ko nga siya, binibigay niya na yung kamay niya sa akin eh.
Itsura niya. Parang naiiyak na siya. Galingan mo magwalis.
May hamon naman si Abalos kay Quiboloy.
Ito yung magwawalis ako, ikaw makalat, ha.
Grabe.